Instead na siguro isang kilo bibilin mo, magiging kalahati na lang para mabili mo yung lahat ng gusto mo.
Namalengke na si Regina Banta ng prutas para sa medianoche. Naniniwala raw kasi sila na swerte sa bagong taon pag naghanda ng isang dosenang bilog na prutas. Pero sa presyo pa lang, mukhang mailap na ang swerte dahil sa mataas na presyo kumpara noon. Kaya di na raw siya bibili ng pinya. Babawasan na rin ang piraso ng mansanas para mapagkasya ang 2,500 pesos na budget para sa 10 tao.
Kasi hindi naman din pala masyado nakakain sa amin.
Si Jerry Quirong na 2 dekada nang nagtitinda ng prutas sa isang palengke sa Mandaluyong City, aminadong ngayong taon ang isa sa pinakamatumal niyang benta. Bukod sa kaunti lang ang binibili, mataas din ang pasa sa kanila ng mga supplier. Ramdam daw ito sa presyo ng mansanas, lanzones, buko at saging.
Sinasabi po na ano, hindi na sila maghanda sa Pasko, sa bagong taon na lang. Para tipid, isang gastusan na lang.
Tataas pa rin daw ang presyo ng mga prutas habang papalapit ang bisperas ng bagong taon. Ang isang kilo naman ng manok nasa 220 pesos, 370 pesos para sa baboy. Pareho raw tumaas mula noong nakaraang linggo. Si Esperanza Corpus naman naggrocery na ng ilang panghanda sa New Year sa Quezon City bago umuwi ng Cagayan. Dito raw kasi ay mas mura.
Yung kagaya po niyan, kung yung isang pong item eh may 2 pesos, eh di ilang item po yung binili ko, di may save din po yun.
Ayon sa Pangulo ng Asosasyon ng mga Supermarket, stable ang presyo at supply ng Noche Buena items. Ito rin ang tiniyak ng Trade and Industry Department na pangako raw ng mga manufacturer hanggang sa huling araw ng taon. Pero konti pa rin ang benta. Ramdam daw ang pagtitipid ng mga tao. Kaya naman kanya-kanyang gimmick daw ang mga distributor. Gaya na lamang ng patok sa mga mamimili na patingi-tingi o ang sachet economy, ika nga.
The bundle packs, discounted, 30% off, end of the year, naghahabol ng targets lahat ng mga kumpanya, di ba? So, there are some very good buys that you can get.
Bagamat kalmado ang presyo ng mga pang-medianoche, nakaamba naman daw ang taas presyo ng nasa 83 items sa merkado. Kabilang dito ang tinapay, kape at marami pang ibang pangunahing bilihin. Kapag hindi raw kasi pinagbigyan ng hiling ng mga manufacturer, posible namang malugi sila dahil sa mahal ng raw materials. At kung magtaas naman daw ng presyo at di tangkilikin, sila rin naman daw ang mag-a-adjust ng presyo sa mga consumer. Rex Remitio, CNN Philippines.